Buenos dias, señoritas y señoritos. Uh, in this day where we celebrate the Araw ng Kagitina, Kagitingan or Day of Valor, I would like to report to you na uh, successful po yung na, naganap na joint patrol ng four countries, the Philippines, U S A, uh, Australia, and Japan, dyan sa West Philippine Sea. And, uh, and as expected po, tameme yung China. Wala silang nagawa. Although nagpadala, meron namataan na dalawang barko, pero yun lang, uh, nag-observe lang sila. So mahalaga po itong, uh, itong development uh, kasi sampal po ito kay uh, former President uh, Rodrigo Roa Duterte dahil ine-expose po ito yung uh, pangbubudol-budol niya sa atin for the last uh, six years or even uh, almost eight years kasi hanggang ngayon ganun pa rin, hindi pa rin nagbago yung mensahe nila na any, any move to provoke China will result in a war. At uh, uh, parati tayo winawarningan ni Duterte na mai-nuclear bomb, nuclear attack tayo ng uh, nuclear bomb tayo ng China at uh, we will be helpless. Uh, kaya ang gagawin, wala, wala na lang tayong dapat gawin kundi pabayaan na lang kung ano mang gustong gawin ng China dyan sa West Philippine Sea. At yun nga, yun nga ang ginawa ng China. Uh, pina, pinalakas nila yung fortification nila dyan, yung pag, pag, uh, pagtatayo nila ng mga, ng mga naval stations dyan, maritime station dyan, na ngayon mga fortress na yan, parang mga kwan yan, parang mga uh, island fortress na na meron pa nga sinasabi may mga nuclear weapon na naka-stack dyan na uh, and uh, by itself parang kwan na rin yan, armed, uh, armed uh, maritime station na rin na uh, armed for, nuclear armed uh, fortress na rin yan. And thanks to <laughs> President Rodrigo Roa Duterte na pinabayaan lang yan. Ngayon, itong joint patrols na pangatlo na and very successful at tameme yung China, nakabahag yung buntod o, na, o bahag buntod ang China sa issue na ito or kaya uh, wala silang nagawa, uh, pahiya sila, takot sila, At uh, nakit, uh, duwag sila na you know, harangan lang man itong joint patrols na ito na, ng mga shipping vessels at saka mga helicopter at uh, eroplano ng four uh, countries. So dito pinapakita na maling-mali si President Duterte at gaano niya tayo niloko for the longest time. Kasi pwede sabihin ng uh, China kung gusto talaga niya uh, uh, i uh, gerahin ang Pilipinas, pwede niya gawin dahilan ito or uh, uh, pwede niya sabihin na provocation ito kaya sinimula na nila yung gera or invasion ng Pilipinas. Eh hindi po yun nangyari. Natapos na po yung successful joint patrol by Friday pero uh, wala po nangyari. Uh, na nasa bah, na, na, naka, nakabahag buntot ang China or parang aso ay uh, uh, yung buntot nakatago sa katawan niya. Takot na takot sa mga superpowers. So yun lang po, yun lang ang bluffing lang talaga itong uh, itong laban natin sa China. China will never go to war with us because nakita na kanya ngayon yung mga bansa na na mayabang dati na na akala kayang-kaya nila yung mga kalaban nila, pero nung uh, yung buong mundo at public opinion ay uh, sumuporta doon sa bansa na kinakalaban nila, and uh, we are talking of course the case of uh, Russia na isang superpower, kasing powerful, uh, militarily powerful ng uh, Amerika, pero ngayon uh, napapahiya sila sa gera nila dyan sa Ukraine, running for three years na, ta- natatalo pa sila. And then siyempre po, uh, may andyan rin yung gera ng, uh, ng Palestine. Tayo naman, naawa rin tayo sa mga people of Palestine, pero alam nyo po, kung istadihan nyo yung geopolitical uh, situation dyan, hindi po kasalanan ng, uh, ng uh, uh, tao or biktima lang po talaga yung Palestine people kasi ginagamit lang sila, lalo na yung Hamas, ng Iran po. This is really a war between Israel and Iran. Na it's isa rin itong Iran na takot humarap or lumaban directly sa Amerikano, kaya ginagamit niya yung mga Houthi rebels, uh, ginagamit niya yung mga Hamas para lumaban sa Amerika. Na kaya kahit we sympathize and we pity the people of, uh, of Palestine, pero biktima lang po sila. At hindi rin po sila may gawa nito. Ang Iran rin may gawa nito. So ang, ang Iran rin, gano'n rin na bahag buntot rin na nakita niya yung international community, lalo na yung United Kingdom at Amerika ay uh, andon sumuporta sa, uh, sa Israel. So gano'n rin po ang uh, iniisip ito lahat ng China na kung i-provoke nila ang World War Three by attacking the Philippines, eh They will, uh, ka- iisipin nila, kaya ba nila i-sacrifice ang ganda ng ekonomiya nil, na, nila. Uh, they are uh, they are uh, a very very progressive countries on the way to become a uh, in, in fact military power na sila, pero um, superpower na sila. Ang ang ambition lang nila is to eclipse uh, or talunan pa yung Amerika, yung uh, to be the number one. Hindi number two o number three lang sa Russia ang China. Siguro ngayon number two na sila. Pero if they will destroy their economy by attacking the Philippines or attacking Taiwan, they will lose it all. This is a uh, a lose it all battle sa kanila. Tayo, wala na. Wala tayong, wala gaan. Eh, well, siyempre, sayang rin yung Filipino lives. Pero kung mawala man tayo, ano pa, ano, ano pa bang, uh, um, nakakasayang ang buhay. Pero naghihirap na <laughs> tayo ang buhay natin dito. Kumbaga, wala naman tayo mga ginto, mga oil dito. Kumbaga, you know, we have little to lose because we have, we have, pwera sa mga mahalagang buhay ng Pilipino, hindi naman tayo kasing progressive ng Singapore, hindi naman tayo kasing progressive ng South Korea o ng Japan. So, uh, compared to us, China has more to lose. Kasi nandun sila ngayon on the way to number one. Eh kung inatake nila tayo and then uh, binalikan sila ng Amerika, ng U K, ng South Korea, ng Japan, o combined forces yan, tulad yung NATO, nag-combined forces laban sa Russia. Ngayon, natatalo yung Russia because yung North Atlantic Treaty Organization ay sinuportahan ang, ang Ukraine na, na uh, gustong pumasok rin. Yun nga, nagsimu-, doon nga nagsimula ang problema. Gusto sila maging membro ng European Union at maging membro ng NATO. So, nakikita yan ng China, inistadihan ng China, kaya ba natin labanan ang buong mundo? So, maling-mali yun talaga, yung, uh, yung rhetorics ni, Dut- ni Duterte or propaganda. So, i-play na po natin na uh, ito po yung actual kuha ng, and thank you Rappler for this, ng Joint Patrol. At uh, bibigyan natin ng detalye uh, gaano tameme yung China. Walang nagawa, walang nagawa. So, it proves na hindi automatic na any provocative act against China will result in war as claimed by Duterte and his minions. Hanggang ngayon, yan ang claim nila hanggang ngayon. Ginagamit nila dahilan niya na inuudyok ang tao, ang military at police na para tanggalin si Marcos bago daw i-kuwan tayo ni Marcos, ipahamak sa gera laban sa China. Hanggang ngayon, ganyan pa, hindi pa rin nagbago yung rhetoric nila. Pero the peaceful conduct at the fact na tatlong bansa na, uh, su- na malalaking bansa ay sumuporta sa akin, sa atin, kasama na yung number one superpower na Amerika, ay uh, shows na the, the whole world is with us talaga. Uh, basta lang tuloy-tuloy lang tayo, laban tayo sa online. Ha? O eto, kaya share this vlog to friends and relatives and uh, at uh, ask them to subscribe to the Vlogcaster channel para uh, uh, they can join us in fighting China online. Kasi uh, maganda po nakikita ng world community na nagkakaisa ang Pilipino at uh, laba, sama-sama po tayo naglalaban sa China kahit sa social media lang kasi meron ring gera dyan sa social media. So ito po, ito po yung uh, Joint Patrol. O yun, no? Nakikita nyo na mga super uh, kwan talaga yan, mga mga attack uh, attack uh, attack vessels talaga, talaga yan. So mga helicopter, ganon. O lahat yan, Apache Apache helicopter ata yan eh.
Bearing one three nine.
So yan, yan po, uh, naririnig natin yung mga yung mga kwan nila, yung communication nila sa mga sa mga so while uh, uh, pinapanood nyo yan, yun po, uh, sabi ng uh, Philippine uh, Navy na habang ginaganap ito, may nakita nila, nakakita sila ng two Chinese Navy vessels na uh, inoobserbahan sila. At sabi nga ni, ni Navy spokesperson for the West Philippine Sea na si Commodore Roy Vincent Trinidad, Trinidad na two People's Liberation Army P L A Navy ships appear to be monitoring the latest maritime cooperative activity between Manila and Washington. At uh, yun, uh, with the support of uh, of Australian and Japanese uh, ships rin. At uh, nakita nila, pero lum- nasa malayo lang ito. At uh, wala daw ibang mga vessels. Normally, di ba, pinapadala nila. Kung, kung tayo lang, kung nagre-resupply lang tayo, mga isang daan na uh, isang daan mga civilian or uh, mga military military ships man yun. Pero kung wari uh, uh, nagpapanggap na civilian ships na pinapadala nila. So pero nung uh, nung uh, yung tawag doon, mga maritime militia na controlled yun by the People's Liberation uh, army rin. Pero wala, wala sila nakita, walay. Uh, uh, ni anino ng mga yun, wala. Nagtago, lahat nagtago sa mga isla <laughs> dahil nagaganap yung, yung uh, military joint patrol. So maganda po, uh, tuloy-tuloy na po itong mga joint patrol ng mga iba't ibang bansa na sumusuporta sa atin. At uh, ganoon rin po, this is the third. At uh, habang nagaganap ito, meron rin uh, uh, U S Navy, meron rin sa P eight A surveillance aircraft ng, ng, ng Amerika na nagmo-monitor rin sa taas. At uh, iba pang mga, mga vessels. Samantala naman, yung sa China naman, nakita yung P L A Navy Jiangkai two Frigate and uh, Shanyi Y nine surveillance aircraft na nandun uh, pumapaligid. Yun. Pero wala naman sila ginawa. Nandun lang. So, kaya sabi ng uh, ni Lieutenant uh, Commander Tim Klein, Mission Commander ng U S Navy, eh, uh, uh, sabi niya, eh, wala, nothing unusual happened. Both parties conducted themselves safely and professionally and normally, which is, which is what we're always out here trying to do. Sabi niya, the objective of our operations here is to normalize activity and normalize interaction with each other. So parang ang gusto talaga ng Pilipinas na ipakita sa China, kasi bluffing game lang po ito eh, na gusto natin ipakita sa China or ibigay ng mensahe sa China na tanggapin nyo na na ganito ang realidad na ngayon. Parati na kami mag, uh, mag, mag uh, joint mission dyan sa West Philippine Sea. Kasi ang problema po, for six years, pinabayaan sila ni Duterte na parang uh, sila lang nagpapatrol dyan at parang sila lang nagmamay-ari dyan sa lahat ng area ng West Philippine Sea na kahit yung mga mangingisda natin hindi nakakalapit dyan. Ngayon nakakalapit na yung mangingisda natin. So, bluffing game lang po talaga ito. Uh, kwan lang talaga, pa, pa, pakitang gilas lang. Importante, huwag tayo matakot. Tuloy-tuloy tayo lumaban. Tuloy-tuloy tayo uh, humarap sa at uh, ipakita sa China uh, na we are not backing down with the support of the world community. So, marami pa pong mga joint patrol trips na magaganap na ganito. And we foresee China na kwan lang yan, na bluffing game lang yan, parang papakitang gilas lang na kasi sanay nga sila na, na nag, uh, nagkwan tayo yung uh, uh, noon tayo ang parang bahag-bayag na nagpapakita na takot na takot tayo sa kanila. And uh, that happened during the Duterte administration. Hanggang ngayon tinatakot pa rin tayo ng mga Duterte. Pero hindi po, mulat na ang gobyerno ni President Bongbong Marcos, mulat na rin ang tao, wala na, tapos na yung mga araw na yun. Kaya the more reason po, magsama-sama tayo by uh, sharing this vlog and asking friends to subscribe to the Vlogcaster channel para sama-sama po tayo na uh, siguraduhin na wala na ma- walang traidor na ma, ma, mailuklok uh, ulit sa Malacanang na ang pinupush lang ang interes ng China. Tulad nito po, <laughs> dito sa likod ko. Pero andyan siya dahil meron rin tayo ipe-play na news ukol sa update rin po dyan sa West Philippine Sea. Ito na po yun.
China taking a swipe at the upcoming trilateral summit of the U S, the Philippines, and Japan. Beijing's foreign ministry says China is against any circles that threaten regional peace and stability. It also slams the U S, the U K, and Australia for expanding its security partnership, claiming it is intensifying the arms race in the Asian Pacific region. China's comments come on the heels of the first maritime cooperative activity of the Philippines, the U S, Japan, and Australia.
Yeah, <laughs> yan po.
我们反对有 关国
<laughs>
We oppose relevant
家联合
Pinapagalitan pa tayo.
countries cobbling together exclusionary small circles and creating bloc confrontations.
成小圈，制造阵 营对抗。日 本尤其应当深刻今史安全领域 谨言慎行。
Japan in particularly should learn from the lessons of history and be cautious in its words and deeds in the field of military security.
任何国 家 开展任何合作，都 应当有利于地区和平稳定，不拉部分 国家后腿，加剧亚太 军备竞赛，破坏地区和平稳定。
Any cooperation conducted by any countries should be conducive to regional peace and stability.
中方对此
Beijing also singled out Washington, saying it firmly opposes the U S attempt to deploy a medium-range missile system in the Asia-Pacific region.
国防政策。
We have no interest in competing with any country on military power.
不希望任何 国军力。
China firmly opposes the U S's practice of deploying medium-range missiles in the Asia-Pacific region and strengthening forward deployments at China's doorstep to seek unilateral military advantages.
中方一贯 坚决反对美国为谋求单方面军事优势，在亚太地 区部署中程导弹，在中国家门口强化前沿部署。我们敦促美方切实尊重他国。
O yan, takot na takot na sila. <laughs> Bigyan tayo ng mga uh, ng mga superpower countries ng uh, ng uh, mga kwan, mga nuclear missile <laughs> na pwede natin pwede natin at uh, kwan sila i, i we can uh, you know send it to China or even isirain natin yan yung mga military fortress nila diyan. So uh, maganda po mga developments ngayon. Unti-unti na sila lang natatakot sa atin. Unti-unti lang. So dapat uh, tuloy-tuloy lang, suportahin natin yung gobyerno natin dito sa issue na ito, yung Marcos administration. And uh, tuloy-tuloy rin habang uh, yung gobyerno natin gumagawa ng mga manera to gain support from the world community, tayo rin tuloy-tuloy ang laban natin sa propaganda war, sa cyber war sa China through the internet. So yun po ang update sa issue na ito, and we will be we will keep on giving you up, uh, timely updates sa gera natin sa West Philippine Sea. Again, happy uh, happy Valor's Day, uh, ay, araw ng kagitingan sa lahat ng Pilipino na nagmamahal sa bayan.